Video ito, share ko lang po sa inyo yung underglow lights na ginagamit po natin dito kay Scarlet. Ayan, recently po marami nang nakakapansin sa underglow lights ni Scarlet po natin, which is ayan, nakalagay po sa ilalim. So sa mga hindi po nakakalam, yung underglow lights po ay nilalagay po sa ilalim na parts ng ating mga motor, pwedeng sa side or kung saan nyo man gusto. Kumbaga addi- additional light lang siya, additional na detalye, kumbaga pang highlights lang siya ng ating mga motor. So ayan, dito kay Scarlet po natin, dito nakalagay yung underglow lights po natin. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, yung kagandahan po kasi ng mga underglow lights, parang nabibigyan niya po ng highlights yung parts ng ating mga motor na gusto nating bigyang pansin or gustong ilawan. Katulad na lang nito. Dito ko siya nilagay kasi gustong mapansin yung mga, eto, yung forward natin, yung tambutso natin. Also, yung ilalim na part ng ating mga motor. So, kadalasan dyan ko lang naman nakikitang nilalagay yan eh. Dito sa part na to, kabilaan. Tas yung iba dito sa ilalim, may naglalagay dyan. Tas meron din naglalagay dito sa part na to. So usually, yung mga underglow lights is kakaiba po yung kulay nila. Or pwedeng R G B. Blue, red, yellow, violet, at kung ano-ano pa. So dito kay Scarlet natin, budget meal lang po yung nilagay po natin na underglow lights po dito. At hindi po siya na-connect sa wiring ng ating mga motor. So share ko na rin po sa inyo. Maglalagay din po ng link dito sa description. Yung binili po natin is strobe lights lang. So ito, itong strobe lights na to, months ko na rin po siyang ginagamit. So months na rin siya, mga three months or four months na rin siguro. At yun, makapagbigay na ako ng review nito kung quali-, quality ba, tumatagal ba, uh, waterproof ba siya, everything. So yan, for idea, uh, nabibili po ito online by set. So pwede po tayong bumili ng isang piraso, dalawang piraso, tatlo, apat, and so on. So yung kagandahan ng strobe lights na ito, una, uh, mura lang siya. So budget meal, kung wala pa kayong budget pampa wiring ng underglow nyo or isabay sa inyong mga motor, lagyan ng switch. Goods na goods to. Also, kung gusto nyo lang uh, ng ano, konting detalye sa motor nyo, kung isasali nyo lang siya sa show or gusto nyo lang ng liwanag pag nagmamaneho kayo ng gabi at di nyo naman talaga kailangan ng pang, pang permanenteng ilaw, goods to, budget meal. So ito, binili ko para lang ano, para lang pag nagmomontage tayo kay Scarlet natin. May detalye siya also kung sasali man kayo ng show, na kulangan kayo ng oras sa paglalagay ng underglow. Goods na to. So makikita nyo naman yung detalye niya. Napakaganda. Tapos babagayan pa siya ng taillight po natin na kulay blue. So binabagay ko po yung kulay ng underglow dito. So ngayon, about sa installation, uh, about sa pagkukuman, paano po ba natin siya ino-on or off.
So meron po siyang kasamang remote. So pag bumili po kayo ng isa nito, may kasama na po siyang remote. Kung di ako nagkakamali, nasa one hundred sixty. Ayan, ganitong set. Isang strobe light, isang remote nasa one sixty. Dalawang piraso nasa two hundred. Pero isa, isa, isa lang din yung remote nun. So pag tatlong strobe lights, isa lang din yung remote. Gagana na po nun lahat. So kahit isa lang yung bilhin nyo, may remote po siya. So mas okay para sa akin, bilhin na kayo ng tatlo or apat. Para maramihan na, also masulit nyo po yung strobe lights. Kasi pag isa lang yan, hindi naman, hindi po siya masyadong kita or di po niya mabibiglang, mabibigyang highlights yung motor natin. So inclusions po niya guys, meron po siyang kasamang mga ito. Uh, charging, which is, an, ano ba tawag dito, U S B type na ayan o, parang yung trapezoid, yung parang pang Android. Tapos, kung ilan yung strobe lights na bilhin nyo, ganun yung dami nito. So tayo, bumili tayo apat. Actually, apat yung binili natin. Yung isa nahulog. Explain, explain ko sa inyo kung bakit. Tapos by the way, ito yung chargingan niyan. Ayan, chargingan niyan dito. So nakatakip pa po yan kasi kailangan po natin siyang buksan. So pag tinanggal po natin to, ayan, tatanggalin po natin yung rubber part na yan. Huwag nyo na lang iwawala to. Pwede po natin siyang isaksak. Ayan o. Saksak lang natin. Ayan, nasaan? Ayan. Tapos ano, adapter nyo. Siyempre yung adapter sa inyo naman gagaling. Sa adapter ng cellphone. Ayan, huwag nyo lang wawalain to kasi uh, pag nabasa to, lalo na nasa ilalim yung mga underglow, pwede masira. Pero pag nakalagay ito, hindi naman siya agad masira. Base sa experience ko, ilang beses nang nababasa to. Pero dahil may takip, hindi siya agad nasira. So pag napasokan kasi yan, sira na siya syempre. So ngayon, ito, sa paglalagay nito, meron po siyang kasamang dikit. Yung dikit po niya, ayan o. Ito. Ayan, parang ano siya, parang yung dikit ng mga damit. Ayan. Isang rough, tapos isang parang ano, yung smooth na malambot. Tapos pag dinikit mo, ayun o. Alam niyo, alam niyo na siguro yan, yung tunog na yan. Ayan, tapos naka three M tape po siya dito. Didikit po natin siya ng three M tape. Also dito sa motor. So ito for idea, nakalagay na po ng mga months nga. So ngayon, makikita nyo naman napakatibay. At also, hindi po siya agad nahuhulog, no? Kahit na sabihin natin konting dikit nyo lang, matibay agad siya kasi kahit hugutin nyo yan, di naman siya agad malalaglag eh. Nakasabit pa siya eh. Sa dami-dami ng mga ano niya dito, hindi siya agad malalaglag. Sasabit at sasabit yan. So syempre, para ma-, para ma-make sure nyo lang na hindi agad masira or mahulog, is-, ilagay nyo lang na maayos. Isakto nyo siya dito. Yan. Para walang chance na mahulog. So yung sa atin, nilagay natin dito kabilaan. For idea rin sa magandang pwesto, dito sa part na yan, ilalagay. Ito yung side skirt, ayan. Dito.
Para halimbawa naka-pipe kayo, kita to. Tapos also sa kabila, ayan, naka-mirror. Ayan, pares lang sila ng pesto, kabilaan lang. Tapos yung isa guys, nilalagay ko dito sa ilalim. So lagay na natin tong isa sa ilalim ha. In-off ko to para lang for demo, makita ninyo. So sa quality niya, goods naman siya guys. Goods naman siya. Wala naman siyang maraming ano. Ayan, sa part na to, nakasil naman siya eh. Tapos, ayun, basta, basta, basta ingatan nyo lang to. Ito yung pinaka ano ko eh. Pag natanggal nyo to, tapos nabasa yan, sira agad yan. So wag nyo wawalain tong part na to. Napakaliit na yan. Tapos may goma pa nga yan eh. Pero ito, dinidikit na lang. So dito na lang siya. May nilagay ako dito sa ilalim ng ano, compartment. Ayan, diyan ko siya sinabit yung isa. Apat yan eh, yung isa nahulog kasi nilagay ko dito sa may ilalim. Wag na wag na wag kayo maglalagay dito kasi sasabit yan sa mga hams or kung ano-ano. Pero nandun pa yung pandikit niya. Ayan, so on natin siya. Ito naman, may gamit tayo remote. Ayan, on, on natin siya, no? Iilaw yun. Yung isa. Off muna pala natin, tas on. Ayun, umilaw rin siya, di ba? Yung isa nandun sa loob para pang highlights doon. Kahit wala namang madiin na pyesa doon, eh, no? So yan, ito sa remote natin. Pag bumili kayo, yung isang remote, pailawin niya lahat ng binili nyo. Halimbawa, tatlo yung binili nyo or apat. Pailawin niya lahat yan, basta on nyo lang. Tapos kung iba-iba pa yung kulay, pindutin nyo lang yung kulay na gusto nyo. By the way, yung kulay nito nag-iiba. Kung makikita nyo naman sa remote, makikita nyo dyan kung orange. Ayan, orange lahat. Violet. Pero sa atin, blue yung pinaka-best. Ayan, pag may hindi naabot, lapit nyo lang yung remote. Pero sa atin, blue yung pinaka-best na kulay niya. Nagmamatch siya dito. Tsaka contrast sa kulay ng motor natin. Pero nasa inyo naman kung anong kulay yung gusto nyo. Tapos, about sa huli, basta static nyo lang siya lagi kasi may nagbiblink to eh. Huwag nyo lang hayaan nagbiblink kasi baka masita kayo ng pulis. So, static nyo lang siya. Ako, experience ko, dumaan ako sa mga check, checkpoint. Di naman hinuli, basta naka-steady lang yung ilaw natin, hindi siya yung nagbiblink. So, by the way, napag-usapan na yung blink. Um, pakita ko sa inyo, tapusin lang natin kulay. May pink. Ayan o. Ayan, pakita natin malayo. Pink, violet, uh, dark blue, ice blue yata, orange, red, green. Ayan, blue, tas may white din. Pero sa atin, best yung blue. Magmamatch dun, no? Tapos pwede ko rin i-match. Halimbawa, purple or pink. Napapalitan din to ng kulay. So may pink din yan. Kasi dito sa motor natin. Ayan, meron tayong pindutan dito.
Ayan o. So sa mga hindi pa nakakapanood, may video rin tayo niyan guys. So match natin, violet, di ba? O di ba ganda? <laughs> Mas okay yata yan, di ko pa natry yan ng gabi eh. So yan, o di ba? Sa hindi nakapanood ng video nito, may video tayo sa taillight po natin na iba yung kulay niyan. So may back to stock din na red yan. So yon, balik tayo dito. May mga blinking din siya. Ganda oh. Ganda pala ng pink. So, may blinking din siya. May D I Y one. And sa D I Y, pindutin nyo yung D I Y, tapos pindot kayo ng dalawang kulay. Yun yung magpapalit-palit. Tapos parang nagpa-fade siya. Halimbawa, green, tapos blue. Or sabihin natin green tapos pink para magkalayo. Ayan o. Pink, tapos magi-green siya. Sabay din yan guys, pati yung ilalim ayun o. Sabay siyang, ano, sabay silang nagdi-D I Y na, uh, tawag dito, nagpapalit-palit. D I Y two. Ayan, ang dami niyang blink. Yan yung parang sitahin eh. Gawin natin pink, tapos orange. Or pink, tas white. So yun, after nyo pindutin yung D I Y, pindot lang kayo ng dalawang kulay para yun yung magsasalit-salit. D I Y three. Ayan, parang matagal yung ano niya, no? Matagal yung stop niya. Ayan, red, blue. Palitan natin ang green, tapos orange. Green, orange. Ayan, may time na hindi nagkakasundo sila, ilapit nyo lang yung remote. Kasi minsan hindi na sensor. Pero pag full charge naman siya, kahit malayo kayo, kaya niyang kontrolin. Halimbawa, gawin natin static. Ayan, static ka lang, 'di ba? Kahit malayo. Yung sa akin, hindi ko tinanggal yung, uh, tawag dito, plastic nito para in case man, hindi siya mabasa. So, ingatan natin to kasi ito yung, uh, mag-on and off ng strobe lights natin. Pag wala to, hindi nyo ma-on or off yung strobe lights nyo. Wala po siyang pindutan. So, ingatan nyo to. Ingatan nyo rin yung strobe lights nyo. So, yan guys, yung itsura niya ng ano natin. Medyo paggabi na rin sakto. Ayan po yung itsura ng underglow natin na nabili online. As low as one sixty, meron na po kayong isang strobe lights, tapos isang remote. Pero mas okay, dalawa, dalawa, tatlo, apat. Mas marami, mas okay. Para mas kita yung detalye. Yung magandang posisyon niyan dito sa likod, dito sa ilalim, at dito sa harap. Ayan. So yun lang guys. Siguro soon gagawa din tayo ng talagang ino-on off or yung may switch na pangmalakasan. Pero sa ngayon, kung gusto niyo lang magka-strobe lights muna ng budget meal or magka-underglow lights na budget meal, goods na goods to. Ayan o. Okay na okay to, napakamura lang. So yun lang para sa video na ito. Kung may thoughts kayo about dito sa underglow or kung may iba kayong ginagamit, lagay nyo lang sa comment section para magkaroon din ng idea yung iba sa strobe lights. So bigyan ko na lang kayo ng konting montage bago natin tapusin yung video.
Yan lang muna para sa video nito, the more click, the more you know, underglow lights or strobe lights para sa ating mga motor. Check out nyo na, nasa link lang, nasa description lang yung link. Bye-bye!